So guys, subong mahampang ta sang TikTok sang pop-up. Kung anong magwa, amo na ang ipadayon nga istorya. Ano?
Okay.
Game?
Okay, game na ito.
Game na ka, ano yung mga tubig niyo da?
Nami ang istorya.
Ako, please!
Woo! Ina, okay na kamo? Ready na diha? Sang high school ko bala, guys. Hindi ko maintindihan kung mano ko mo. Pero nag-time out ko sa court. Kay may gampang to ya basketball. Di ko kabalo mag-basketball, bro. May kwarta ko nga uyat. Ambot ko ano kong kwarta, ah. Sa uli eh, may ipis dito sa may court. Ay, aragay ah, gintapak-tapak ko gid saya. Pagtapak ko, may genie nga nagwa. Pagwa ya, wish ko dayon ah. Pag-wish ko, ari naman, may clown nga nagwa. Kinadlaw ko ya ako ni. Ay.
Katong clown.
Kado man isa man. Ano ato man?
Okay.
Way gid sa may ginpakadlaw. Game. Sang una bala sang bata ko. Te, sa inistorya man ni nga tinikal, ah. Sang una bata ko bala. May ulod. May ulod ko nga nakita. Ti dasig-dasig iya nga wigol-wigol, ginlagas-lagas ko sa. Lagas-lagas ko sa, hasta natapakan ko sa. Pagtapak ko siya, pagtapak ko siya sang una, na ginsunog pa ko kang mga amigo ko nga, "Hala ka, nagpatay ka sang ulod." Tapos, hambal nila sa akon, "Langaw naman ang sunda." Kay, te, syempre, budlay-budlay ang langaw. Budlay ang langaw dakpon. Te, ginsunod ko man sila, eh, kay mga amigo ko sila mo. Hasta nga ginpasugtan ko, nagkuha ko sang heels ni mama. Pagkuha ko sang heels ni mama, ginpatay ko ang langaw. Hay, ang langaw nga to, dasig-dasig maglupad. Naugot ko. <laughs> Naugot ko. Dahil ang masin niya naugot.
Pungkoy na.
Sigado kamo.
Ah, testingan ta eh. Lantaw lang, pungkoy lang. Kaya ba, inom mo tubig, oh?
Ay, bilis na ta. Uy.
Sing elementary ko, mahilig ko maghampang ulod. Sang nabal-an ko nga hindi gali pwede maghampang ulod, ang ginhampangan ko, akon kamot. Paghampang ko sang kamot-kamot ko nga amo-amo na, oh. Naging diwata ko. Bilang-bilang niya. Naging diwata ko. So, nabal-an ko na naging diwata ko, ang ginhimo ko, nag-obra ko tae. <laughs> Naghimo ko tae. Uga gid. Paghimo ko tae, nabal-an ko nga naghimo ko tae. Ipagwa ko ni sa baba ko. Bilang, bilang ya, hindi punggol gid. Uga.
So, ginpagwa ya kuno sa iya baba. Ang akon abi, gusto ko ya kung diin ko ipagwa. Pero, sugtan ko magpili, ah. Sa pirit talaga gali ko gusto magwa ya, guys. Galing ka, isip ko, hindi ko ya. Gusto ko may thrill. Kaya, makuha ko bala sang, oh, tae man. <laughs> Makuha ko na sang tae, guys. Ano kung tae? Kulukuson? Hay, hindi ko ya. Isip ko, hindi na lang ko ya magtae. Ano na lang kaya? <laughs> Ano na lang akon himuon kung di ko magtae? Ah, ma-King Kong ko. <laughs> Ma-King Kong? Ay, naglakad-lakad si King Kong sa may farm mo. Sa may farm, lain gid ang iya panglakat. So, nag-decide ko, ilugon ko sa bala. Ilugon ko sa, amo-amo na sa, guys. So, sa sunod, may lain sa nga upod. Ang upod niya, ang tempura na. Luto na ya, guys.
Ay.
Ay, ayos King Kong, no?
Kamingaw, ha? <coughs> Dugangan ta pang istorya ta, kay ikaduha na ni kuno nga istorya. Ti sang una sa istorya, hinubog ko na. Way ko may maisip nga istorya mo. <laughs> Kay si King Kong sang una, ti sang bata ko, ti tanan ta mahilig ta kay King Kong mo. Ti sang bata ko, galakat-lakat ko sa gwa balay namon. Paglakat-lakat ko, may ara nga tawo nga gapakita sang iya nga muscle sa akon. Ti ginpamangkot ko sa, "Nong, kasarang ka gid man bala sa akon, haw?" Hambal ya, "Itlog mo eh."
Itlog mo eh. Itlog. Itlog mo eh. Hambal sa akon, isog-isog sa mo. Ti, hambal ko, ay ngaa ginaupod mo yung itlog ko ya? Ano, ginano ka kay itlog ko, ah? Hambal siya. Ti, ang sabat niya sa akon, ano ni saya? Daw gurang ka nga wala itlog. <laughs> Hambal sa akon, hambal ko siya, gwapo mo ya, nong daw katikalon gid sa imo, ah, hasta diin gid man bala tikal mo, hambal sa akon. Te, gusto mo dal-on ta ka sa world ko? Hambal na. Ya, boring.
Pukoy na mo.
Mga sabad sa apat.
Ah, sige po ni mama.
Last na na, last na na. Last din.
So, ari naman ta. Siyempre, padayon ta aton nga, ay, okay na ka, ma'am. So, padayon ta aton nga istorya. Diin na gani ko to. Nagpagwa ko sang tae sa baba ko. Pagpagwa sa tae, ang nagwa, color, tawo nga gurang. Hambal ko, "Sino ka, nong? Ano imo identity?" Gila. Paghambal niya, kita ko yung itsura daw do clown, bilang, bilang do clown iya nga itsura. Ginlantaw ko akon self sa mirror. Hambal ko, basi parehas bala kami, ah. Ginlantaw ko. <laughs> Ah, bilang do king ko, parts. Bilang. Gwapo ko ya, parts. Hambal ko, ginpamangkot ko dayon si kuya. Koy, do king gid man ko? Ang hambal ya, do pagkaon ko ya, parts. Bilang. Puta, sarap-sarap sa akon, men. Tapos, ginpamangkot ko si mama. "Ma, do pagkaon gid man ko?" Tulog to.
Tulog si mama.
Tulog si mama.
Tulog si mama. Stop na lang. And outro na.
So, didto nagauntat amon nga video. Salamat gid sa pagpamati sang way namon
sang way pulos nga mga istorya, ha?
Importante, lipay kami, ah.
Okay.
Bye-bye.
Yay!
Aqua Plus.
Yay! Baka naman.